Good morning. So, tayo po'y manalangin sa oras na ito sa aming Diyos na pinakabanal. Kami nagpapasalamat sa araw na ito at gabayan mo nga po kami, pangunahan, Lord God. Maranasan namin, Panginoon, ang iyong pag-ibig at pangunguna sa lahat ng oras, Panginoon. Lord, gabayan mo kami sa araw na ito at pangunahan nga po, Panginoon. Lord, hiling namin, Panginoon, ang iyong karunungan na nagmumula lamang sa iyo. Turuan mo po kami kung ano ang dapat namin gagawin sa bawat pagkakataon na kami, Panginoon, ay nahaharap sa mga mabibigat na suliranin. Lord God, maraming salamat sa araw na ito, Ama. Maranasan namin, Ama, ang iyong divine protection. Ito po sa aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, sa umagang ito, dapat natin malaman kung saan po tayo kabilang. So, ano po ang uh, tunay na ating sinasamahan? Sapagkat meron pong dalawang bagay o dalawang entities na ating na namamayani sa kasalukuyan. So, yung evil and good or yung tinatawag po na uh, uh, orthodoxy or heresy. So, ano nga po, ano po ba ito? So, makikita po natin na kung saan tayo nakabilang, sa mabuti ba o sa masama. So, ibig sabihin ay mayroong dalawang na nagwo-work sa ating kasalukuyan. Ikaw ba ay kabilang sa Diyos or sa evil? Paano po natin ma-distinguish kung saan nga po tayo kabilang? So tandaan natin na dapat alam natin kung saan tayo kabilang. Kaya nga makikita natin na ang pag-ibig ng Diyos ay ang pagkilos ng Diyos, ang mga gawa ng Diyos ay may kasamang salita. Salita na nagmumula sa kanyang ah, mga labi. Kaya nga po siya po ay tinatawag na salita. Ano po? At pawang mga katotohanan ang kanyang mga aksyon, ang kanyang mga gawa. So paano natin malalaman na tayo'y kabilang sa Diyos? Kaya nga sinasabi po sa Matthew five four four na ang Diyos kumikilos sa pamamagitan ng pag-ibig, no? So love. So yan po yung palatandaan na tayo'y nakakabilang sa pagmamahal ng Diyos sapagkat siya po ay pag-ibig. Kaya po, sinasabi rin po niya na dapat kayong marunong umibig. So yun ang palatandaan na tayo'y nakabilang sa ating Panginoon. At sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig at kanyang mga salita ay ito po ay may buhay at may kaligtasan. Kaya po, ang kanyang mga gawa ay makikita natin na pawang mga katotohanan lamang, the truth. Kaya nga po, paano natin malalaman na ang gawa ng kaaway o gawa ng evil ay pawang kasinungalingan, no? Hindi siya marunong gumawa ng mabuti, kundi pawang mga kasinungalingan ang kanyang mga tinuturo. So kaya po makikita natin na sa pamamagitan ng ating Panginoon ay una sa lahat ay merong pag-ibig. So kaya makikita natin na nakabilang ka sa Diyos kung meron kang pag-ibig na nararanasan. So mahalaga na malaman natin at yung pag-ibig ng Diyos, yung malasakit ng Diyos sa atin. So, kaya sa umagang ito, damahin natin ang pagpapala at pag-ibig ng Diyos sa umagang ito. Good morning po sa ating lahat.